Sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan po natin ang pag-uulat mula naman sa himpilan ng D Z S B, ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro.
C M N Live Nationwide.
Dennis Nebrejo, magandang araw sa iyo.
Kasamang Ariel, magandang araw, Pilipinas. Isinasagawa sa Barangay Nagiba dos Covered Court sa lungsod ng Calapan ang dalawang araw na PhilSys Authentication Service ng Philippine Statistics Authority Oriental Mindoro para sa mga four Ps members mula sa mga barangay ng Gutad, Maidlang, Navotas, Santa Cruz, Nagiba uno at Nagiba dos. Kasabay din ito ang pagsasagawa ng PhilSys registration ng mga bagong kukuha ng PhilSys I D na kinabibilangan ng mga estudyante, magsasaka, mangingisda at marami pang iba. Tinatayang nasa mahigit dalawang libo't limandaan ang dadaan sa validasyon, autentikasyon ng mga kasapi ng four Ps pati na rin sa mga kukuha ng PhilSys I D na nagsimula kahapon hanggang ngayong araw. Samantala, naitala ng Philippine Statistics Authority o P S A Oriental Mindoro na umabot na sa pitong daan dalawampu't tatlo libo dalawang daan at dalawampu ang bilang ng mga individual na rehistrado na sa Philippine Identification System o PhilSys. Ayon kay Officer in Charge Supervising Statistical Specialist Donna Marie D. Mobe, mula Pebrero trese hanggang Marso nine ngayong taon ay umabot na sa dalawang libo at walumpu't apat ang mga nagparehistro sa PhilSys I D na may edad limang taon pababa, habang ang mga naisyuhan ng e-Phil I D ay nasa six hundred thirty-nine thousand five hundred fifty-four at ang mga nakatanggap na ng PhilSys I D card ay nasa three hundred fifty-three thousand two hundred ninety-one. Ayon pa kay Mobe, maaari nang iparehistro sa tanggapan ng P S A sa mga satellite registration ng mga bata na may edad isa hanggang apat na taon. Kailangan aniya na sa pagpaparehistro ng mga batang ito ay kasama ang magulang o kahit isa man sa ama o ina ang rehistrado na rin sa PhilSys. Ilan sa mga requirements na kailangan ipakita ng mga magulang ay ang katibayan ng kapanganakan o birth certificate ng anak. At yan ang pinakahuling kaganapan dito sa Oriental Mindoro. Ako si Dennis Nebrejo ng C M N one oh four point one Spirit F M, Calapan City, nagulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Dennis Nebrejo, mula po naman sa himpilan ng D Z S B ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro.